Oops, si Kuya na tumatai si Kuya. So guys, I'm here malapit sa Manila Yacht Club and may breakwater po dyan, nakasaad no entry. And guys, I'm so amazed. As in, ang linis. Walang basura sa mga bato. Usually kasi itong mga bato, taguan ng mga basurang naaanod or mga tinatapon ng tao. So wala talaga. Ang ganda guys, kitang-kita na yung buhangin. And ito dito yung mga, ito pala yung tubig na nanggaling sa kanal. So dito siya dadaan, exit dito. So ang linis na guys. Yan, yung mga mangingisda. Ang ganda lang guys, na-amaze lang ako. Kayo, anong kwentong basura nyo dito nung one year ago? Ako, ang dami. <laughs> Punta natin yung Dolomite. Oops, si Kuya na tumatai si Kuya. Yucks. Sorry guys kung na-film ko. Sorry. In guys, wala talagang basura na. Ayan oh. Dati punong-puno to ng basura eh. I know I am very late sa pagbigay ng update sa inyo. Pero guys, as in, wala na talagang basura. Nakakasad lang na nakita natin si Kuya tumatae. Di rin natin masisisi yung kahirapan, pero sana naman naging matured enough si Kuya saan siya magpalabas na kanyang dumi. So, ayun lang, nakaka-disappoint lang konti kasi malinis na oh. Wala na talagang basura. As in, wala na talagang basura guys. Meron man, pero super konti lang, mabibilang na natin, di kagaya dati. Tapos yung tubig, unti-unti nang lumulusog, bumubuhay. So, papunta na tayong Dolomite. Excited na kayo? Excited na ako. First time ko makita ang Dolomite. Napakagandang tayo ng tanawin ng Manila Bay, guys. So, ayan na, papa-sunset na po. Yan po yung Bataan. So, ngayon ko lang napansin guys na ito pala mga batong to ay parang limestone yung itsura. Ang linis na talaga guys, nakaka-amaze. Dati kasi ano, nakakahiyang pumunta dito eh. Masangsang yung amoy, daming basura. Dami talagang basura as in. Iba't ibang klase ng basura. May tela, may plastic, may diapers.
Ngayon wala na talaga. So kudos sa ating Manila Bay Rehabilitation Program. Pinanguluhan nating mahal na Pangulo. Supported by the local government of Manila. Sana guys, supportahan natin. Huwag na lang tayong bash ng bash or maging kritiko. Kasi lahat naman ng projects merong ano eh, may negative side. Pero ang buti na, ang mas mabuti nating isipin ay yung more of positive sides. Kasi I'm sure naman talaga na mas maraming positive kaysa negative. Andiyan na yung negative eh, negative effects. Andiyan na yun, hindi yan mawawala. Pero yung long term, yung positive, yun yung napakaganda. Kaya suportahan natin, huwag magkaisa tayo sa project na to. Suportahan natin, huwag tayong maging ano, para sa atin to at sa future generation. Ang ganda lang guys. So ayun lang. Kayo, anong comment nyo guys? If you are new to my channel, please don't forget to subscribe. Napakaganda talaga sa Manila Bay. Now we are reclaiming the glory of Manila Bay. Sana tuloy-tuloy na. Kulang na lang itong sidewalk, itong pavement, gagawing special to, gawing, alam nyo na, may malubak-lubak pa kasi oh. Sana isunod na to, sana madaling matapos itong project na to. Malapit na tayo sa bahagi ng Manila Dolomite Beach guys. So, ayan sa ating harap, isa po siyang napakalaking machine, dredging machine ata. So, help me guys kung anong tawag sa process na yan at tawag sa sa yeah, sa project na yan. So, I think yung mga maruruming buhangin kinukuha nila. Ang laki. Mga black sand, mga burak ata yan eh na kinukuha nila. So help me guys sa mga nakakaalam dyan, mga expert dyan, please comment down below kung anong tawag sa process sa ginagawa nila. A part pa rin, I'm sure, I'm very pretty sure na part yan ng Manila Bay Rehabilitation. So, maraming mga vloggers nandito guys, mga big time vloggers. Ayan, ulit, view ng ating Manila sunset. Ang ganda. So, come and join me here guys. Punta kayo dito, pasyal kayo dito. Napakalinis na ng ating tubig, Manila Bay. Pero hindi pa rin siya advisable for swimming, especially for drinking. Joke lang yun guys. So, ayan, for, for eyes, for our eyes only lang ang ating Manila Bay. For as of now, darating din ang panahon, makakaligo din tayo. Kaya maging ano tayo, maging part ng change, maging part ng development ng Manila Bay. Kung gusto nyo maligo dito very soon, as soon as possible, gawin natin ating part natin bilang bilang responsableng mamamayan. So ayan, malinis na pong tubig guys. Hindi pa bawal po mag-swimming ha. Okay, sinasabi ko lang. Bye!